Si Arnel Ignacio ay tinanggal bilang O W A Administrator dahil sa pagkawala ng tiwala at kumpiyansa, ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Cacdac.
Tinanggal si Arnel Ignacio bilang O W A Administrator dahil sa loss of trust and confidence. Ayon mismo kay Migrant Workers Secretary Hans Cacdac.
Sa orihinal, ang O W A ay pumasok sa isang one point four bilyong kasunduan sa pagkuha ng lupa noong Setyembre taong dalawang libo dalawampu't apat.
Ang ugat, isang bilyon at apat na bilyong land acquisition deal na pinasok ng O W A noong Setyembre dalawang libo dalawampu't apat na hindi dumaan sa pag-aproba ng O W A Board of Trustees.
Sa mga ito ay hindi pumasa sa pag-aproba ng O W A Board of Trustees. Anim na beses, hindi ipinaalam sa board ang makabuluhang epekto ng transaksyon. Ano ang transaksyon? Ang plano ay gawin itong halfway house o dormitory para sa mga O F W malapit sa N I A Terminal isa.
Anim na beses daw na hindi nito na-inform ang board sa mahahalagang hakbang ng transaction.
Mataas ang presyo, one point four billion, kaya obligado itong dumaan sa board para sa appraisal, due diligence, at final go signal.
Ano ba ang transaksyon? Plano sana itong gawing halfway house o dormitoryo ng mga O F W malapit sa N A I A Terminal one.
Ngunit hindi iyon nangyari, lumaki ang dating administrator ng deed of sale nang walang go signal ang board at chair nito, zero, forty-eight, ang D M W Secretary.
Mabigat ang presyo, isang punto apat na bilyon, kaya obligadong dumaan sa board para sa appraisal, due diligence at final go signal.
Bakit mali, kahit na mabuti ang intensyon? Sa ilalim ng O W A Act, Republic Act one zero eight zero one, at ang Government Procurement Reform Act, Republic Act nine one eight four, ang one billion pesos na binili na lupa ay dapat magkaroon ng board resolution, C O A compliant appraisal and legal opinions, at kung talagang kailangan ng pasilidad ng F I S I walong study.
Hindi raw iyon nangyari. Lumagda ang dating administrador sa deed of sale nang wala ang go signal ng board at ng chair nito, ang D M W Secretary. Bakit mali kahit maganda ang layunin?
O W A. Kung naiintindihan mo ang prosesong ito, maaari kang sumangguni sa C O A, Ombudsman, o D O J kahit na ang iniisip mo ay O F W welfare.
Sa ilalim ng O W A Act, Republic Act one zero eight zero one at ng Government Procurement Reform Act, Republic Act nine one eight four, ang bilyong pisong bili ng lupa ay dapat may board resolution, may C O A-compliant appraisal at legal opinions, may feasibility study kung talagang kailangan ng O W A ang pasilidad.
May reklamo mula sa loob. Ayon sa mga dokumentong nag-leak sa media, isang grupo ng mga empleyado ang sumulat sa Malacanang, D M W, Ombudsman, at B I R noong Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat at Marso taong dalawang libo't dalawampu't isa ang dating administrator dalawang libo't dalawampu't isa at isa sa kanyang mga kasama ay inakusahan ng pandarambong at pang-aabuso sa autoridad at sinabing napakataas ng presyo ng lupa.
Kung lalaktawan mo ang prosesong yan, pwede kang masabo ng C O A, Ombudsman o D O J kahit na mismong O F W welfare ang nasa isip mo.
May kulang na mahigit one hundred na milyong piso. Saan nila nakuha ang pera? Ayon sa bagong O W A chief na si Patricia Caunan, hindi dinambong ang O F W Trust Fund.
May reklamo mula sa loob. Ayon sa mga dokumentong nakalusot sa media, grupo ng empleyado ang sumulat sa Malacanang, D M W, Ombudsman, at B.
Ito ay nagmula sa regular na pondo ng pamahalaan, G A A. Ngunit pera pa rin ito ng publiko, kaya kailangan ng buong pananagutan.
Year noong Nobyembre, dalawang libo dalawampu't apat at Marso, tatlumpu't isa dalawang libo dalawampu't lima, inakusahang plunder at abuse of authority ang dating administrador at ang isa pa niyang kasama, at sinabing sobrang taas ng presyo ng lupa, may kulang pa raw na higit isang daang milyong buwis. Saan kinuha ang pera? Sabi ng bagong O W A Chief Patricia Caunan, hindi hinipo ang O F W Trust Fund. Galing ito sa regular na pondo ng gobyerno, G A A. Pero pera pa rin yun ng publiko, kaya kailangan may full accountability. Ang ikalimang ano ang kasunod? Inatasan ng D M W ang isang masusing audit at legal review. Kinokonsulta ang D O J at S O A. Ini-inform na raw ang palasyo, at sabi ni Cacdac, may mga kasong ihahain kung makitang may sala. Pinalitan na siya ni Usec Patricia Yvonne Caunan bilang administrator.
Si Ignacio, shock daw siya, hindi pa nagbibigay ng detalyadong panig at sinabing sa tamang forum na lang siya magsasalita. Mga haka-haka versus dokumentadong rason, may bulong-bulungan na politika ito. Halimbawa, O F W voting patterns. Pero ang nag-iisang nakapaskil na rason ng administrasyon ay ang land deal. Hangga't walang ibang opisyal na papel, yan ang matibay na batayan. Ano ang kulang? Sa mata ng good governance, kulang ng isa, transparency, walang board minutes, walang public meeting record. Second, process compliance, nilaktawan ng R A nine one eight four at O W A Act checks. Three, due diligence, di malinaw kung best use talaga yon para sa O F W funds. Kahit mabuti ang intention kapag bilyon ang perang pampubliko, proseso ang unang bantay ng integridad. Kapag umiksi ka roon, mabilis mawala ang tiwala. At sa gobyerno, kapag nawala yun, sibak ka agad. Hindi pa tapos ang investigasyon at walang final verdict. Pero malinaw na ang rason ng palasyo. Hindi sa layunin, kundi sa proseso at legalidad, na diskaril si Arnel Ignacio. Hintayin natin ang audit at official na counterstatement niya para kumpletong kwento. Ang silente ng issue, kundi sa pagkatao ng isang public servant na naging boses ng mga naiiwan, nahihirapan, at madalas nakakaligtaan. Ang O F W. Sino si Arnel Ignacio? Sa totoo lang, hindi siya career bureaucrat. Isa siyang entertainer, host, komedyante, pero noong pumasok siya sa serbisyo sa ilalim ni Pangulong Duterte, muna bilang Deputy Executive Director ng O W A, tapos naging Deputy Administrator, at sa huli, full-fledged Administrator ng O W A sa ilalim ni Marcos. Dito siya tumibay hindi bilang celebrity, kundi bilang taong may malasakit sa O F W. Bakit siya minahal ng mga O F W? Dahil hindi siya tipikal, hindi siya naupo sa aircon na opisina at naghintay ng memo. Siya mismo ang sumugod sa mga ahensyang nang-aabuso, travel, manpower, recruiters na niloloko ang mga kababayan natin. Umakyat sa mga bundok, lumusong sa baha, at lumipad sa gitna ng gulo sa ibang bansa para iuwi ang stranded o inabuso. Nakiusap sa mga foreign employers at embassies. Minsan pa nga siya na ang gumastos sa sariling bulsa para lang maayos ang papel ng isang O F W. Kahit pagod, puyat, o inaatake na ng anxiety, hindi siya umatras. Ginawa niyang personal na mission ang O F W welfare, hindi lang trabaho. Bakit siya pinuri? Maraming O F W ang nagsabing, siya lang ang naramdaman namin. Hindi siya plastic, hindi scripted, diretso, prangka, totoo. Sa social media, siya mismo ang nag-a-update, nagpapaliwanag, hindi spokesperson lang. Pero bakit nangyari ito sa kabila ng lahat? Diyan papasok ang masakit na katotohanan sa gobyerno. Ang serbisyo publiko ay hindi lang puso. Kailangang sabayan ang tamang proseso. Maaring totoo na ang puso ni Arnel ay buo para sa O F W, pero ang sistema ng gobyerno ay may batas, audit, at chain of command. Kahit pa mabuti ang layunin, kapag lumagpas ka sa legalidad, lalo na kung may bilyong pisong pondo na sangkot, may pananagutan ka. Ang pinakamagandang paliwanag dito.
Si Arnel Ignacio ay isang taong hindi sanay sa pamumulitika, pero sanay sa pagmamalasakit. Ginamit niya ang sariling lakas, tapang, at pagkaprangka para tulungan ang O F W, kahit hindi siya politiko, hindi abogado, hindi teknokrata. Pero ang pamahalaan ay hindi lang batayan ng malasakit. Kailangan ng papel, pirma, board resolution, due diligence. Hindi ito kwento ng masamang tao. Ito ay kwento ng isang mabuting tao na maaaring naligaw sa sistema na hindi niya ganap na kabisado o sinadyang lampasan dahil sa hangarin na mas mapabilis ang tulong. Pero sa gobyerno, intensyon ay hindi laging sapat. Kailangan legal, transparent, at audit ready. Ano ang dapat nating bantayan? Kung ang pagkukulang ba ay pagkakamaling technical lang o may sinadyang panlilinlang? Kung mabibigyang linaw ang mga alegasyon at kung may due process siyang makukuha. At higit sa lahat, kung sino ang makikinabang o mawawalan sa pagtatanggal sa kanya? O F W ba o ibang may interest? Hanggang wala pa siyang sinasabi, dapat pa rin tayo makinig. Pero sa mata ng maraming O F W, ang pagkatao ni Arnel Ignacio ay hindi matutumbasan ng posisyon dahil kahit wala na siya sa pwesto, maraming O F W ang nagsasabing, ang tagapaglingkod naming tunay ay nariyan pa rin, hindi lang sa opisina, kundi sa puso. Sa gobyerno, hindi sapat na mabuti ang puso. Kailangan ding tama ang paraan. Pero sa mga bihirang pagkakataon, may mga taong gaya ni Arnel Ignacio na pinapatunayan na ang tunay na serbisyo ay hindi nagsisimula sa batas. Nagsisimula sa malasakit. Ang totoo, bihira na siya. Sa isang sistemang kadalasan ay ginagalawan ng politika, sariling interes, at trapong pamumuno, si Arnel Ignacio ay naging ibang klase. Hindi politiko, hindi tradisyonal, hindi marunong magtimpla ng politikang pinapaboran ang sarili. Pero ramdam siya ng masa, lalo na ng O F W. Hindi siya nagsalita para sumikat, kundi para umapela. Hindi siya nagpunta sa ibang bansa para magpa-picture, kundi para magsalba ng buhay. Kaya nga, habang ang iba'y nagsusumiksik sa poder, siya, nilalaban ang sistema, kahit ang kapalit ay pwesto. Pero anong leksyon? May halaga ang sistema. Kahit gaano kakabuti, pag lumabag ka sa protocol, lalo na kung pera ng bayan ang hawak mo, babanggain mo ang batas. Ang intensyon ay mahalaga, pero ang pondo ay may bantay. Batas, po, transparency. Dahil kung hindi mo susundin, kahit sino ay pwedeng abusuin ito sa ibang panahon, pero may mas mataas pa sa sistema at yun ay tiwala ng tao. Ang pinakamatibay na base ng leader ay hindi posisyon, hindi titulo, hindi kapangyarihan, kundi tiwala ng taong pinaglilingkuran niya. At yan ang hindi kayang tanggalin kahit ng papel mula sa Malacañang. Kahit tanggalin siya sa pwesto, hindi siya matanggal sa puso ng O F W. Hey, anong pinakamagandang explanation? Si Arnel Ignacio ay naging biktima ng banggaan ng dalawang mundo.
Ang mundo ng sistemang gobyerno na mabagal, mabusisi, at maraming checklist, at ang mundo ng pangangailangan ng masa, mabilis, tunay, at personal. Pinili niya ang pangalawa, hindi dahil sa kasakiman, hindi dahil sa kapangyarihan, kundi dahil mas mahalaga sa kanya ang makatao kaysa makapapel. At ngayon, kung may kakulangan man siya sa proseso, masasabing, nagkulang siya sa papel, pero hindi siya nagkulang sa puso. Huling aral, ang lider na may puso, kahit mawala ng pwesto, hindi nawawala. Dahil sa mata ng bayan, ang tunay na public servant, pinaniniwalaan, kahit hindi na opisyal, at si Arnel Ignacio? Sa puso ng maraming O F W, hindi siya natanggal. Nandyan pa rin siya, isa pa ring tagapaglingkod kahit wala na sa opisina.